May mga ibang tao, no, na mi-misinterpret yung mga young entrepreneur or yung mga bata pang mayayaman na nakisyo, yumabang daw, ang angas na. Actually po, kung pag-receive mo is very constructive, hindi mo maisip yung ganong judgment na mayabang sila. Kasi actually po, yung mga successful na tao, yung mga motivator na mayroon ng napatunayan, ano lang talaga sila, sobrang confident. Kasi nga may narating na sa buhay. So, yung dating nila maangas, yung dating nila mayabang, pero sa totoo lang hindi. At kung totoo naman medyo mayabang or nagyabang sila, normal po yun kasi mayroon silang napatunayan, may narating na sa buhay. At hindi rin pwede naharap sila sa kamera ang lalamya-lamya. Eh, motivator nga eh. So, kailangan mayroong expression. Now, dalawa lang namang klase ang pagtanggap mo doon sa sinasabi nila or yung sa dating nila sa tingin mo is dalawa lang yun eh. Constructive ang pagtanggap mo or destructive ang pagtanggap mo. So ano ba yung constructive acceptance? Yung tanggapin mo, oo, tama naman siya. Tanggapin mo siyang positibo na kung saan ida-divert mo ng positibo yung delivery niya, no? Ang destructive naman, medyo negative para sa'yo. Kasi medyo na siguro nasagi yung pride mo, yung ego mo, lalo na pagtapos ka ng kurso, tapos yung motivator, hindi tapos, pero pag nakapagsalita, di ba? Ang angas, ang galing. Siyempre nga, may narating eh. So, siguro yun yung dating ng iba na destructive para sa kanila. Pero kung tanggapin mo siya na constructive, actually matututo ka rin naman talaga sa mga motivator. At yung mga batang mga yumayaman, actually hanga ako sa kanila. No? Ika nga, pag ikaw nakinig at manood sa isang video, no, para kang kumain ng isda. Okay? Himay-himayin mo, tanggalin mo yung tinik, tanggalin mo yung buto, yung kakainin mo lang laman. Ganon din po yung napapanood natin sa mga social media, ganon din po yung mga nababasa nating mga quotes, no? Hindi po lahat ay i-apply natin or susundan natin. So, kailangan nating marunong tayong maghimay-himay kung alin po yung i-absorb natin or gayahin natin at alin rin po yung tanggalin natin. So, ganun po yon. Alright? So, sa bawat mga napakinggan nating video, sa mga motivator, okay? So, kunin lang po natin yung mga magandang aral at kung ayaw mo naman sa iba, you have the right na tanggalin mo siya or hindi mo siya i-adapt. Alright? So, ang mahalaga, may matutunan ka sa buhay. Ang mahalaga, maging successful ka rin gaya ng mga successful na tao, gaya ng mga yumayaman na bata pa. So, ngayon pa lang, may magagawa ka na. Alright? So, yun lang. At mayroon pa po akong hinintay na bisita. Actually, gumawa lang ako ng video habang hindi pa sila dumating. Alright? Bye-bye muna. Follow for more.